Hi guys! Good morning! So welcome back to my channel. So here we go again. Gumawa ako ng uh, stir-fried na beef. Utos ito ng aking Mojo Bells kasi gusto daw niya. Ito ay yung ulam niya ngayong lunch niya. Kaya ayan, minarinate ko muna yan bago ko nilagay sa kawali. Yan, lulutuin ko yan siya ng bahagya. I mean, half cook. So, bago pa yan, minarinate ko na yan sa soya sauce, tapos um, konting salt, black pepper. So, ayan, after ko siyang mamarinate, hinayaan ko siya sa ref ng mga thirty to forty-five minutes. Tapos, nag-prepare ako dyan ng garlic. Kasama kong minarinate dyan. Kung gusto niyo naman lagyan ng ibang spicy yung meat, pwede naman siya. Basta huwag kalimutan yung soya sauce at saka oyster sauce at saka sesame oil. Marinate mo siya habang piniprepare mo yung ibang mga condiments na ilalagay dyan. So, wait for a minute. Tapos, after mga one hundred years, yan, imimix mo siya. Huwag mo lagyan ng tubig kasi meron pa tayong sauce mamaya na piniprepare yung soy sauce natin plus oyster sauce, sesame oil, and little salt, black pepper. Lalagyan natin yan mamaya. So, after mo yan siyang ma-half cook or maluto, pwede mo na yan siyang tanggalin. So, hayaan mo muna saglit.
So, ayan, tinanggal ko na at nilagay ko na yung mushroom sa the same na kawali pa din na ginamit ko kanina sa beef, sa karne. So, ayan, nilagay ko siya na isang Maggi cubes, beef cubes yung nilagay ko dyan. Tapos, kunting stir, stir, stir lang siya, halo-halo, hanggat sa maluto mo yung mushroom. So, lagyan mo siya ng black pepper ulit. Ah, nakalimutan ko pala na bago pala yan nilunod ko yung mushroom, naglagay pala ako dyan ng two tablespoon na butter. Tapos, nilagyan ko siya ng another garlic plus yung ginger. Then, yung mushroom. Sorry. Then, ayan na, nilagay ko na yung beef. Tapos, paghahaluin mo lang siya. Ayan. So, halong-halo na siya, di ba? So, ayan. Nagtutubig na po siya. O, di ba? Sarap ng kainin. Pero hindi pa yan magtatapos dyan kasi meron pa tayong ilalagay na ibang halo dyan. Yung mga nakakating natin kanina na mga color paper.
So, after mo yan siyang ma-mix at luto na yung lahat, yung beef at saka mushrooms, yung mga color pepper na ibang ilalagay natin, at saka yung kasama na doon yung onion flakes, at saka yung green onions. Pagkaraan ng ilang taon, so matapos mo na siyang mahalo-halo at dahil kumulo-kulo na at muntik nang masunog yung gilid sa lakas ng apoy. So, ayan, lagay mo na lahat dyan, buhos mo na, ayan. Ayan, buhos mo na.